Andito tayo sa Simbahang Bato ngayon sa Laurel, Batangas.
Hello mga good ones! Samahan niyo ako sa isang very chill ride natin papunta sa Simbahang Bato sa Laurel, Batangas kasama ang Club two hundred brothers ko at syempre ang aking riding buddy na si Jet Lee. Let's go! And we're off to Tagaytay. Iba talaga ang ganda ng view, hindi nakakasawa. Kaya perfect place to go talaga ang Tagaytay dahil malapit lang ito sa Manila. Mabilis lang puntahan. At syempre, hindi pwedeng hindi dadaan sa Bag of Beans kapag nasa Tagaytay. Ang ganda ng view mula sa aming table, perfect na perfect, nakasama masarap na breakfast namin. Ang sarap ng hot chocolate at pandesal combo. Kain po tayo!
<laughs> Kain! Mm,
Parang pusa, parang
<laughs>
wow, parang hero. Pagkatapos ng masarap na breakfast, nag-ride na kami papuntang San Gabriel, Laurel, Batangas. Dito matatagpuan ang Simbang Bato na isa sa mga faith tourism sites ng Batangas. Iba ang vibe dito sa Simbahang Bato. Napunta po ako ng Lourdes sa France, parang ganito din. Napaka-peaceful, serene, parang ang sarap magdasal dahil talagang mararamdaman mo spiritually.
Andito tayo sa Simbahang Bato ngayon sa Laurel, Batangas. Sinama ko ang aking buddy para makita niya. Na-miss natin kasi ng Batangas Loop to.
Yes.
Pero sabi ko, worth it puntahan. Anong ano mo rito, Jet? Maganda ba?
Maganda. Like, um, ano siya, oh, unique yung ano niya, unique yung uh,
May vibe. Unique. Tsaka iba yung spirit, no? Parang, yes.
maliwalas na
Ah, pwede ka mag-reflect, mag-dasal. Ah, Simbahang, ah, very serene.
open siya, open.
Yeah, lapit lang to sa Manila.
Ano to?
Puto, puto.
Po, puto, ito, hanapin nyo.
Ayan.
Cheese.
Papopost ko to, papost ko to. Yung, yung sinusubo mo, yung sinusubo.
Puto, puto ng Laurel.
Dita.
Ah, may commercial pala to. Parang private
Habang nandito, nagmerienda at sinalubong tayo ni na Mayor at Sangguniang Bayan ng Laurel, Batangas. Sarap ng puto, tinapay at kape habang nagkikwentuhan.
Mas masarap pa kapag sinasawsaw ang tinapay sa mainit na kape. Perfect match! Sabi nga, but Barako. Batangas Barako. At syempre, hindi pwedeng kalimutan, nagsindi na rin tayo ng kandila para ipagdasal ang ating mga mahal sa buhay at ang ating bansa. And there you have it. Thank you for joining us on a chill ride natin sa Batangas. Mga good ones, tuloy lang tayo sa pag-discover ng ganda ng Pilipinas mula Luzon hanggang Mindanao. Let's keep riding, let's keep supporting local, and let's keep loving the Philippines. Let us always support Philippine Motorcycle Tourism para itanghal ang ganda ng Pilipinas at suportahan ang mga negosyong sariling atin. Kita-kits sa susunod na biyahe, mga good ones.